Magandang gabi po si Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update, mga kaibigan. Aha, napag-uusapan talaga ang post ni Maymay Entrata na kung saan ipinakita niya itong friendship niya na si Mr. Joaquin Enriquez. Sabi ni Out the Buzz one hour ago, "Kahit sino ang mahalin mo, Maymay, andito lang ako palagi since day one. Deserve mong magmahal at mahalin kasi napakabuti mong tao. Mahal kita, Inday." Yan ang nireply niya sa post ni Maymay and Donny. MD Official 2025 sabi, "Are they dating?" Parang ganun ba? Pero ang sinabi lang niya, "Are they?" Sabi niya, "Confirmation ba ito? Kung saan ka masaya, Maymay Entrata, we support you." Yan ay galing kay Maymay and Donny Official 2025. Sabi ni MD Tricia, "Maliki na si Maymay, basta happy siya, di kaya love interest siya ni Maymay sa Roja? Kasi nag-aano siya sa taping if di naman siya part ng series. Bakit nandun ba siya sa taping, mga kaibigan? Hindi ko naman siya nakita sa taping. Akala nila daw si Donny daw kadate ni Maymay. Ha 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 ha," sabi ni Don Bell Fanay. Sabi naman ni Maria, sabi na kay Joaquin nga yung isang zoom na ay. Sabi naman ng isa pa, parehong nakalibraso endorsement kaya. Rosa Isayeng, "Support lang ako. Ayokong nalulungkot yung batang yan." At she is pertaining to Maymay Entrata. Sabi naman ni Habibi Lichar, "I support your happiness, Inday." At Maymay Joaquin. Miss in New Jean. Miss in Eugene say, "Naging sila ba ni Brett Jackson? Fan of her since PBB, curious lang." Ang kay Marjorie naman, ang sinabi niya 2 hours ago, "Oh my fans at famous edit at fake news make liars delusional. Pinagsiksikan si Maymay kay Donny para sumikat." Ganun, grabe naman tong si Marjorie, oh. Halatang has inedit my fans fake news maker delusional na pinagsiksikan daw talaga si Maymay kay Donny. Hindi naman siguro kasi kung pinagsiksikan ni May na sabi dito? Ah, ipinagsiksikan si Maymay kay Donny. Hindi naman siguro, guys, kasi nga yung mga nagtabing picture sa aking mga edit ay talagang gusto kong makita yung picture ni Maymay, picture ni Donny, but it doesn't mean I am onto that notion. Hindi naman po sa ganun. Parang ikaw lang naman siguro ang nag-iisip ng ganyan kasi from day one, sabi ng Maydon Warriors, they are just there to Support Maymay and Donny's project together kasi hiniling nila yan sa management at pinagsindi nila yan ng kandila para mapagbigyan yung kahilingan nila na magkaroon nga ng project itong si Maymay and Donny. Sabi ng The Shower, may napapansin lang ako every time na siniship si Maymay kay Donny, lagi siyang may piniflex na lalaki. Utos ba ng management para maiwasan ang issue sa kanila ni Donny kasi may love team pa si Donny? Yun ang sabi ni The Shower. Of which, nakakuha po siya ng comment sa kanyang tweet. Sabi ni Bea, pansin mo din pala, hahaha. Sabi ni Maria, same din. Wusing say GTV. Napansin ko din yan. Last time ganun din biglang nagka BG. Ano kayang BG? Belma saying tumpak beshi. Aba, parang may hinala sila doon, guys. Why not ask Maymay Entrata instead? Sabi ng isang Truth. Sabi naman ni Marley Chan, kung ganun inutusan si Maymay ng management na i-boyfriend niya ang Canadian noon. Ang pagkaalam ko, 2017 niyo pa siniship si Maymay kay Donny. Don kiss pa noon at kung iniiwasan ng management ang issue, bakit magkasama pa sila sa serye? It's Maymay decision kung saan siya happy. Sabi ni Bambam Salazar, walang pake ang management sa ship niyo, huy. Like hindi kayo nag-exist, hahaha, feeler. Sabi niyang ganon. So sabi naman ng isang MD, MD Warriors Only, hindi yan sila magjowa, magtropa yan sila. Ha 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 ha. Si Donny ang jowa daw ni Maymay. Ang sabi dito, sabi kasi ni River Page, magka-level din sila ng energy. Sana siya na nga yung siyanawa ni Maymay Entrata. So hindi matapos-tapos ang usapan ng Maymay, Joaquin and Donny, mga kaibigan. Kasi nga po, kaninang umaga lang po nag-flex Maymay ng mukha ni Joaquin sa mismong Instagram niya. Kung noon ay nakuhanan lang sila ng video ng nag-aantay kay Maymay sa labasan ng TV Patrol Express Studio, eh, simula naman kasi noon naglabasan na rin yung mga video sa post ni Joaquin Enriquez and ni Jabien, mga kaibigan. So kung kaya, naguguluhan ang mga tao at hanggang ngayon ay napag-uusapan po itong status ni Maymay and ni Joaquin, mga kaibigan. Pero yes, tama naman. Kung saan masaya si Maymay, doon tayo. Kung ano man ang nangyayari, sila lang mismo ang nakakaalam. So wala tayong karapatang gumawa ng ating mga version. Baka mamaya magalit si Maymay at hindi na siya mag-post sa Instagram niya. Kasi nga po, hiniling natin na mag-post siya ng mag-post kasi nakakamiss nga siya. Eto't nagpo-post at nagpo-post na si Maymay ay na meron naman tayong napapansin. So baka mamaya ay hindi na siya mag-flex. Pero Maymay, don't worry. Marami ang pabor para sa kaya kasayahan ng iyong puso. Kaya kung saan ka masaya, go, go girl. Kaya don't worry about yung mga anong iisipin ng mga fanay mo at ng mga taong sumusubaybay sa bawat galaw ng isang Maymay Entrata. Kung kaya every time na na-post kang kung ano-ano sa Instagram mo ay putaktihin talaga yan ng mga comments ng mga taga-subaybay mo. Kaya sabi, auto dead ma, basta masaya ka, check. Follow your heart and kang mag-alala, susuportahan ka ng marami hanggang dulo. Marydale Maymay Entrata. Napag-uusapan lang natin yan dahilan po sa iba't ibang kuro-kuro ng mga taga-subaybay mo, Maymay, at ng mga Maydon Warriors. Sabi dito ni Belmarie 2 hours ago, I wonder how, I wonder why, ano kaya ang role ni Mr. Pogi sa Roja? Nasa Roja ba? Nasa Roja ba? Nasa Roja nga ba? I'm curious too. Nasa Roja nga ba si Mr. Joaquin? Hindi ko po alam. Kahit sino mahalin mo, basta Maymay, sabi ni Altabaz, mamahalin ka niya ng totoong totoo. Kasi since day one ay nandiyan na siya para sa iyo. Kaya don't worry about many, many things. Sabi dito ni Maria, 13 minutes ago, edit nyo nga yung sa scene nila, yung si May nga, mga halama, parang practice nila to doon sa scene na yun. Sabi, para daw di obvious kaya may Joaquin silang binalandra dito para iwas hanash. Sabi pa niya, parang kay Donny nga no, ginawa ng version na sila ni Joaquin naman after na tweet dito yung zoom eye nila sa IGs niya kay Maymay pa whole selfie.
Ayan. So, yes, na-curious ang marami, but don't you worry, darating ang panahon na sasabihin din ni Maymay kung ano ang real score on that one. Sabi ni Maria, "Huy, laro kayo, ginawa nung patungan si Benedict Cua." Ay naku, si Maymay, si Joaquin, Benedict Cua, kasama ba sila sa Roja? Hindi ko po alam kasi dito I'm vibing with this song choice. She's confident, Maymay Entrata. Kasama ba talaga siya, guys? Hindi ko na po alam. Alamin natin yan ha. Hanap tayo ng way para malaman natin kung kasama nga ba si Joaquin Enriquez sa seryeng Roja, mga kaibigan. For now, yan po ang ating latest chika and latest update on Maymay Entrata's, ayan, buhay sa showbiz, sa Roja, at saka sa kanyang personal life. Alexander Lexter Jules, magandang gabi po.